What's the ingredients? Corn.
Corn, same Indonesia, oh, ote-ote jagung.
Ote-ote jagung.
Yeah.
Yeah. Mais yan na ginadgad.
Seryoso ba yan?
Bagong ano ko yan, bagong recipe. Tikman natin yung recipe ng Indonesia. What you put? What is the ingredients? Flour,
Flour, chili,
chili, and then
alas meal,
salt, onion.
sauce, onion, onion.
Blender nila yung onion.
Yeah, blender.
You blend the onion with chili, right?
Yeah, chili, onion blender.
Ito ulamin natin daw. May ulam tayo. Sarap. Pakape-kape lang yung aming mayordoma. Talikod ka. Talikod ka. Talikod ka.
Ang to eh.
Talikod ka nga. Oh. <laughs> Yan yung mayordoma namin, oh. Nakatalikod, oh. Di ba? Ito yung aming cook. <laughs> Uy, may bata. Ah, where you want? Okay na ah. <laughs> Hindi naman na nakatutok sa'yo. Andiyan yung bata, oh. Wow. Ito na.
Mode! Modi! Up!
Where are you going?
Come, come here. Come.
Kaal.
Modi!
Wow.
Amudi unana.
Ote-ote?
Ote ote corn.
Amudi unana.
Ote-ote corn?
Yeah, ote ote corn.
Corn.
Ote-ote.
Oti, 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 corn.
Ote-ote corn.
Not drink coffee.
Why no good?
Not drink coffee. What did you eat?
Dati meron din siyang nilutong ote-ote, yung ano naman nilagay niya.
Did you eat? Cabbage.
Carrots, cabbage.
Same, same.
Give me five.
Pero ano to, maganda kung may garlic kaso wala kaming garlic eh. Kaya wala siyang garlic.
Not drink coffee.
Yan.
Where is the home? Yalla, go the home. Go the home. Go the home.
Colgan! Gan! Gan! Call!
No, no gun. Juat.
Where gan?
Always juat.
Ah, Jawad.
Hamut.
Wow. Kakain tayo ngayon ng bagong recipe. Ah, recipe yan ng Indonesia. Indonesian food.
Ano yung bold na yan?
Indonesia.
Itlog. Sa aking alaga. As usual, 2 egg. <laughs>
Tayo makrispy ba yan pag na lang?
Tikman natin ah. Gawa ko ng ano ko sausawan. Sarap yan sausawan ano.
May cucumber. Ako mag-video be.
Cucumber.
This eh.
No.
This crispy little, okay?
Eh, crispy.
Madam Bushra eat like this?
Tignan mo naman yung binibidyo mo, hindi naman. <laughs>
<laughs> Madre.
No, this you cook in the house, Madam Bushra.
I no cook.
Wala nga daw silang flour.
You're not cook.
Mabi flour.
Ay, nakita niyo mais dito nilang nalala.
Oo, kaya nga sabi ko magluto siya rito. Diba? Sabi ko.
I cook kita awal.
Okay. Where? Madam Bushra house?
La, anak cook kita hina awal. Madam Bushra no cook.
Ah! But we did not taste that.
Madam no, no.
Baka manghang yan ah.
I don't know.
<laughs> Chili naman pala.
This too much hot or no?
No hot.
Are you sure?
How many chili you put?
One. No hot. Okay?
Bo, don't go here.
No.
Ah, no hot.
Go there.
Chili big no hot.
Ah, give bread there.
Chili small hot.
Bread. Give bread there. Go give them. Jawan. Give to Jawan.
Ilang minutes to?
13 minutes ang kailangan ko.
Patayin ko na?
Hindi naman, 30 minutes ang kailangan ko. 3 minutes pa lang.
4. Ano to? Inoki corn?
Ha?
Inoki?
Hindi, ote-ote ko. <laughs>
Ote, ote.
Ote ote corn.
Meron na kami finished product. <laughs> Finished product.
Yes.
<laughs> Finished product.
<laughs> Product.
Pwede nang kainin.
Copot.
Tapos ito yung itlog na pang-agahan din. Oh, pakita mo. Diba?
Maraming pang breakfast.
Yan. Nandun na yung iba. Hindi pa sila kakain. Pero yun yung pagkain namin. Wow.
Hindi halatang mais kasi nga para siyang pancake.
Ano naman tayo eh. Parang okoy, no? Okoy na.
Ukoy, shukoy!
Okoy! Sukoy na naman tayo sa Serena eh. Mmm.
Good na. Good.
Ano shukoy?
Okoy.
Serena? Serena naman yung mermaid eh.
Ay, shukoy.
Shukoy. Ito.
Kaparte naman na kalabti man naman ng ukoy yun. <laughs>
Ay, ko na sa'yo.
Sarap.
Yeah.
Sarap kawan to.
Hot.
Buwa ka may cucumber doon.
Hot, no?
No.
Not hot, but it's good.
Kahit ito lang kainin mo. Kahit ano, pamerienda. Sarap nito kahit hindi mo na ulamin.
Kasi may flour siya, para siyang tinapay, para siyang ukoy. Huh? Mm. They say, taste corn.
Yeah.
Ay, <laughs> bayo ko na. Malamang corn. Ay, ang lasang isda.
Pwede pa ito gawin fishball?
Masarap siya.
Lagyan isda?
Masarap siya.
More meal, no?
No, no.
No, no. Good. Kunin mo to.
Yung aking cameraman ay napagod na. Buti naman napagod ka na rin.
Siyempre, naglamig na yung kape ko. Hindi ka na naawa dito.
Ayan. Kumakain tayo ng ano ngayon habang nagluluto yung kasama natin. Yung aming mayordoma ay nakaupo na. Siya nga pala yung shoutout sa mayordoma naming may 100 jowa. <laughs> Tawa ko ng tawa, nag-comment si Lods. Sabi niya, sana all. <laughs>
Leave.
Ito, yan ang jowa mo? DC, how many yum yum do you have?
No.
5.
<laughs>
They say you have 5.
May 5 yum yum daw siya.
Yeah, yum, yum. Bukan bahagia.
Mabubusog na tayo.
Ito yung bahay ni Kike na pinagmamalaki niyo.
Mamaya na. Kunti na lang.
You like no, Lisa?
Like.
You like?
Yeah.
Tapos na yung dasal?
Malay ko.
Lagay ko nga doon kay itlog. Nagit marites naman sila.
Painit mo na.
Kainin ko naman ikaw.
Ayan na naman, sasabihin na naman nila, hindi na naman, malamig na yan. Ang lamig-lamig ngayon.
Malamig, mainit. Pero okay na.
Painit mo, nanay mo naman, gustong gusto, itudong init. Huwag ka mag-alala, tayo nakaganto naman yung camera ko. Nag-iingat tayo, baka makita nyo yung pinakamaganda namin kasama na 100 jowa.
Takbo yan.
<laughs> Baka kasi pag nilagay ko siya sa camera, maging 200 yung jowa niya. <laughs> Yun, <laughs> parating na yung isa naming alaga.
Jesus, yung malaga.
Chik, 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 chik!
Yan, nagtatakbuhan silang dalawa.
Hey! What do you want? Ha? Kambal na hindi magkamukha. <laughs>
Hi! Where's my spoon?
Hi!
Yes.
Pinainit mo na? Ah. Wow. Naubos ko na yung isa. Kagawa ko sa asawa nito mamaya. Ano lang naman to ay corn, salt. Ah, GC, GC! Corn, salt, chili,
Tum.
flour, garlic, onion.
Ada tum good.
May salt na, no? Yan.
Ha? I told you. I told you go up. Go up.
Mali. Mama! Your mama not here. Last batch. Finish!
Let's go. Let's go. You bring.
Yung aming istibis na bata.
Akin na itlog.
Yung aming istibis na bata ay nangingialam na naman.
Let's go. Let's go there. Let's go. Let's go, mama. Tara.
See, yung batang istibis. Ah.
Nyin. Galit siya tayo. No.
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 No. Not now. No. Let's go. Yalla.
Go there, go there, go there. Go with Jesse.
Te.
Ha?
Baka, te. Yung tray baka abot.
Oo, sige. Alam ko yan. Go there, bye! Dito kami sa family house. Kaya may nagluluto. May nabibidyo tayo. <laughs> Hindi puro na lang sasakyan. Sumasayaw na yung aming itlog. <laughs>
Ay, naku, yung alaga ko, umalis.
Saan pumunta?
Magdasal.
Alaga mo? Ah, di, hindi pa daw.
Nagdasal.
Lagay mo sa microwave, hindi kasya. Lagay mo yan sa microwave, painit na lang mamaya. Lagay mo sa malaking plato. Uy! Sa malaking plato? Tapos painit mo na lang doon. Pakihirap ka pa dyan na magpainit-painit. Hindi, i-microwave mo na lang siya.
When no eat?
Later. It's done! Done, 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 done! Yan yung recipe ng Indo. Magaya nga pag umuwi ng Pilipinas.
Khalas.
Done! Sana?
Finish with?
Wait now. Mamaya gagawa tayo ng
Biju good kida. No, no, no.
Ay, mga nakatambayan ating mga baraton. <laughs>
Like, bueno. What telur kida? Saudi.
Where's your phone, DC?
Ini.
Are you listen mo siya? Messi?
Yeah, music.
Okay, bye. Thank you for watching.
Chef, eggs good.
See.
You like egg? Chef, eggs good.
Egg?
Yeah.
Mm.